Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel lalaki.
Ngayon, twenty-six ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Anacleto, Papa. Kamusta? Si San Anacleto, na kilala rin bilang Cleto, ay ang ikatlong obispo ng Roma at Papa ng Simbahang Katoliko. Siya ay pumalit kay San Pedro bilang Papa mga bandang taong seventy-six A D at naglingkod ng mga labing dalawang taon hanggang sa kanyang kamatayan noong eighty-eight A D. Kaunti lamang ang tiyak na mga detalye tungkol sa buhay ni San Anacleto, ngunit ayon sa tradisyon, siya ay isang alagad ni San Pedro at siya ay itinalaga bilang tagapagtaguyod nito. Sa panahon ng kanyang panunungkulan, sinasabi na siya ay nagsikap upang palakasin ang lumalaking simbahang Kristiyano at itatag ang mga estruktura ng simbahan. Si San Anacleto ay madalas na sinasamba dahil sa kanyang personal na kabanalan at kanyang dedikasyon sa Kristiyanong pananampalataya. Gayon din sa pagpapatuloy ng gawain ni San Pedro sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Narito ang isang dasal kay San Anacleto. O Diyos, na nagpala kay San Anacleto ng kaloob ng pananampalataya at kabanalan, bigyan mo kami, sa pamamagitan ng kanyang pakikiusap, ng biyaya na magpatuloy sa aming sariling pananampalataya at sundin ang halimbawa ng dedikasyon at walang kakitid na paglilingkod na iniwan niya sa amin. Naway maging tulad namin, na patuloy na magpamalas ng pagmamahal sa iyo at sa simbahan at magtrabaho para sa pagtataguyod ng iyong kaharian sa lupa, sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Pedro de Rates, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.